Hello everyone! Ayan ang inyong mayamang kakuskusan. Ako ay magbababa ng aking dog. Samahan niyo ako magbaba ng aking dog dahil baka ako ay ma-hold up sa aking kayamanan. Diba? So, buhay O F W, siguro magtataka kayo, ano bang klaseng O F W to? Sobrang arte. Magbababa lang ng aso. Oh my God, ang kuko. Suot pa ang mga alahas na pampa-good vibes. Ganyan po. Ako mag-content. <laughs> Char. So, samahan niyo ako. The first thing I do, ay kailangan may dala tayong tubig. May dala tayong tubig dahil pag umihi at tumae ang aso ay kailangan, kailangan ng, kailangan ng, kailangan ng tubig baon para pag tumae at umihi yung aking dog. So, let's go! So, ayan. Lagay na natin dito sa bag yung tubig ko na dala. Ayan, may tubig akong dala at saka plastic. Ayan. Lalagyan na natin ng lalagyan na natin ng tali. Si Doggy. Ayan yung doggy ko. Come on. Come on. Come on. Come on. Eh. Ayan, yung aking asong maarte. Nag, nagpapa-bebe pa siya. Come here. Ayan. Ayaw mo talaga, ha? Come on. Ayan, ayan. Ayan. Talian na natin ang aking aso. Dalang tayo ay makababa na. Ayan, natalian ko na siya guys sa wakas. Ayan. Baba na tayo. Medyo malamig.
Malamig ang simoy ng hangin, kaya naka. So, ayan guys, sakay na ako ng lift. Press natin yung key. So, ayan ang inyong mayamang, mayamang ka-O F W. Ayan yung dog ko. Hello! Hello dog! Hello baby! Masarap magbaba ng aso. Ayan. Itong aking... Ayan, yung dog ko. No, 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 over here. When you want to wee wee, when you want to wee wee is here. Uh, here, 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 here. Ayan. Dito na siya iihi. Over, over here, over here, baby, baby, baby. Over here. Okay, here. Yes. Dito siya. O, ihi. Okay. Sige. Diyan ka umihi. Ayan po, mga, mga kahibol, <laughs> mga kakuskusan, mga ka-O F W. Ayan na yung dog ko. Siya ay iihi na siya at dudumi. So ako, ako naman ay nilalamig. <laughs> Nilalamig po ako. Kaya ganyan ang aking hitsura. Kailangan kong mag, mag sombrero. Ayan. Kailangan kong mag-sombrero dahil malamig. Ayan na po yung aking dog. Umiihi na po siya. Ayan. Ito po yung inyong magandang mayamang kaibigan. <laughs> Magandang mayamang mayabang. <laughs> Content lang. Walang magbabash. Walang magbabash. Bawal ang basher. Ayun lang. Ang daming ihi nung aking alaga. Oh my gosh. Parang, parang pinigil niya ng sobrang tagal. Sobrang sobra. Ayan. Sobrang dami. Ayan. Ganyan po, kaya po tayo ay may baon tubig para hindi po siya mangamoy. Ayan. So, next naman ay magpapadumi tayo.
Hintayin natin dumumi ang aking dog. Ayan, dudumi na siya. At ihanda na natin ang ating plastic. Yung plastic na pang... Ayan guys, nagdumi na yung aking dog. Kailangan na nating ilabas ang ating plastic. Ayan, ganito lang naman yung kasimple. Hindi naman, hindi naman, wag tayong, wag tayong maarte, diba? Ganyan lang yung kasimple. Ang first thing you do, nakikita nyo yung magagandang kamay ko na yan? Susuot nyo lang sa loob ng plastic. Ayan na, nasa loob na ng plastic. Ayan, dahan-dahan yung dadakutin. Dahan-dahan yung dadakutin. Ayan, okay na. O, nakita nyo, ganyan lang kasimple. Ang magandang kuko na yan, ang magandang kamay na yan, tagadakot lang lang tayo sa Hong Kong. O, diba? Ay, di wow. <laughs> So, ayan na, yun ang dog ko. Tumain na siya. Hindi ko na nilagyan ng tubig kasi hindi naman siya basa. So, ayan. Tapos na. So, and then, nakikita nyo, itatapon na natin sa basurahan ang kanyang tai. And then, kaunting, kaunting upo-upo lang, kaunting pasyal-pasyal lang, lakad-lakad. And then, pwede na kaming umuwi. So, pwede kami umupo muna ng kaunting oras kasi sobrang hangin ngayon dito sa Hong Kong. Kasi winter na ngayon. Ayan, lumipad na yung sombrero ko, guys. Lumilipad na. <laughs> Nagko-content ako. <laughs>
Ayun. Narinig ba ako?
Content!
Ayan na.
Ay nako guys, naputol yung aking, aking content kanina sa pagbaba ng aso. Ito na lang, dinugtungan ko na lang ng konti. Kasi yung may nakipagchika sa akin doon nung ako daw ay nagdadakot ng aso, dumungaw daw siya sa bintana. Ang sabi daw niya, sino kaya yung Pilipinang yun at ang pagkakadami ng mga alahas. Ito mo yung mga marites talaga, no? Pilit-pilit daw niyang tinitingnan kung sino, hindi daw niya namukhaan. Siya daw ay, siya daw ay hindi bababa, hindi pa daw siya pupunta ng seven eleven, pero hindi daw niya natiis, bumaba siya. At hinabol ako. Ako'y nakatalikod that time, nagsusuklay na ako ng, ng aso ko. Hindi tuloy nakuha sa video kasi nga, na ano ako, ano bang tawag doon? Hindi naman eh, yung parang naaabala, parang naiya na ako, nako-conscious. Kasi nako-conscious ako. Kasi nga dun sa itsura ko, sobrang bongga ko, ang dami kong alahas. Tapos yun nga, nakaano pa ako, nakabihis ako kanina, nakasapatos. Tapos bigla siyang do, bumaba siya at mm, sabi, sino kaya yung Pilipina yun pagkakadaming alahas? Sabi, Tapos pagbaba niya, nung pag ano ko, nung pagharap ko, sabi niya, ay, ikaw lang pala yan, ate. Akala ko kung sino, kanina ko pa ikaw sinisilip sa taas. Sabi ko, sino kaya yun? Ano naman yun, magbababa lang ng aso, eh, ang daming alahas. See, yan yung sinasabi ko. Na, pero walang ganyan sa Chinese, Pilipina lang, mga Pilipino lang ang ganyan, di ba? Siyempre, nag-content ako. <laughs> Kaya yung last na video ko, ah, nag-content ako! Na, nabasa nyo, sin-, napanood nyo. Kaya ganun yun. So, paano guys, wala lang, ito lang yung karugtong. Naputol kasi, hindi na kumpleto. Pati yung pagtapon ko ng dumi sa, sa basurahan, hindi rin nakuha. Pati pagsuklay ko ng dog, hindi nakuha. Yung pala, na-conscious ako. Nasa conscious ako pagka may ano na. Wala akong confident pagka may kapwa ng Pilipina na, na nakikipagkwentuhan sa akin. Hindi ko alam. Akala ko nakuhanan ko ng video, hindi pala. So, kulang sa oras yung video ko na yun. Kaya, ito na lang. So, paano? Thank you so much. Follow for more. Bye-bye!